Hi mga kabahay! Bakit nga ba magandang mag-invest ngayon dito sa Cavite? Hi, this is C R B Jam Ayop and I'm your licensed real estate broker. Welcome sa bayan ko, dito sa Cavite. Ang isang probinsyang tahimik pero ngayon ay nagsisigaw na sa ingay ng progreso. L R T one Extension. Dati hanggang Baclaran lang yan, pero ngayon test run na papuntang Cavite. CALAX, ang koneksyon ng Laguna at Cavite. So konti na lang, tapos na rin siya. Isang daan patungo sa pag-unlad. Sangley International Airport, isang airport sa puso ng Cavite. Imaginein mo, dadagsa ang mga turista at dito na mag-uuwian yung mga pamilya nating O F W. Dadagsa din yung negosyo dito. Cavite Bataan Bridge. Imaginein mo, magdudugtong ito sa dalawang napakalaking probinsya. Dati napakalayo ng biyahe papuntang Bataan, pero ngayon, dahil dito sa bridge na ito, minuto na lang siya. C B T E X, Cavite, Tagaytay, Batangas. Iisang linya ng koneksyon ng turismo at ng hanap buhay. Ito ang Cavite, hindi na lang tahanan, kundi isang destinasyon. At kung mag-invest ka mga kabahay, huwag mo nang hintayin na maging too late. Cavite, connected, rising, ready. Invest where the future lives. At kung ready ka na, D M me dito sa mga socials ko or follow for more info about my beloved Cavite. Bye!
Property Matchmaker, we got your back.